Ha? <laughs> Kasi kag tutok na ko, iho. Unton, oy. Gilok imong dunggan? Sakit imong dunggan. May ato lang hapuhapan, be. Sakit ang dunggan. Kuhaan na nakog atuli. Oh. <laughs> Ala eh. <laughs> Wanay, wanay. Wanay, wanay. <laughs> Ko man ang gilimpyuhan imong dunggan, god. Gilimpyuhan man ako imong dunggan. Agay? Sakit. Agay, anak. <laughs> Ngilo imong dunggan? Ano man na? Ay, yung ano, yung tainga ni Papi, guys, nilinisan ko po, guys, kasi maraming dumi. Katatapos lang po niya maligo, guys. Ayan, medyo tuyo pa ang kanyang balahibo. Ayan, nag-electric pan lang po kami, guys, para matuyo yung kanyang balahibo. Ayan, basa pa oh. Bago po itong ligo, guys. Kaya ayun, nilinisan ko po yung tainga niya. Anong sama na? Wala. <laughs> Nilinisan ko po yung tainga ni Papi, guys. Ayan. <laughs> Gingiluhan pa si Papi, mga palangga. Say good afternoon to you viewers. Unsa man na? Gilok pa imong dunggan? Hmm? Hmm? Tarong higda. Gilok pa imong dunggan? Tanang usban og limpyo? Usban na tog limpyo? O dili di tarong higda, tarong. Tarong higda. Unsa man na oy? <laughs> Kalaban na oy. <laughs> Humot ra ba kay na bagong toothbrush? Yes, bago ni toothbrush akong papi, guys. Bagong ligo at bagong toothbrush po si Papi. Say good afternoon to you viewers, Papi. Papi. Say good afternoon. Ayan guys, medyo kumalma po yung ano, kumalma po ngayon ang aftershock. So, ito po guys, ito po yung aming binantayan, guys. Kapag kumalma, guys, pag bumalik malakas na, guys. So, ito po yung aming binantayan ngayon. Mga ilang oras na hindi pa bumalik yung aftershock. So, kapag bumabalik po ito, mga palangga, yan, medyo malakas na po, mga palangga, basta kumalma yung sunod-sunod na aftershock. So, ngayon, kampante pa ako guys, kami ni Papi, kasi hindi pa nag-aftershock. Kumalma pa. So, yun po ang aming binabantayan ngayon. Kasi kumakalma pa yung ano, aftershock. So, good afternoon everyone. This is Papi's update. So, ayan, naa ra gid mi diri sa kuan guys. Naa ra jud mi diri nag-content sa tindahan guys. So, nagilain guys. Kay medyo safety po kami dito, mga palangga.
Yung pader is, yung sementado na pader is nandyan lang po. Pero dito guys, hindi po ano, hindi po simento dito. Kahoy lang po. Yan, kahoy lang po. Yan, nasira yan sa bagyo. So, pag sa loob guys, halos tanan, halos lahat dito sa loob ng bahay is sementado po. So, mas safety po kami dito sa tindahan guys kapag ano, mag aftershock. So, medyo kumakalma pa ngayon ang aftershock. So, yun, magbantay jud mi guys kay inigbalik paspas jud na, mga palangga. Kasi magtanaw ang bibi ni mama. Ha? Good afternoon na kasi ang viewers. Na guys, hello, happy Monday. Happy na lang mi guys, bisag ginervyos. <laughs> Uy, kagwapo oy. Ang sudan ani ni Papi guys is humba. <laughs> Sarap ang humba ni Papi guys. Sarap ang humba ni Papi guys, yung ulam niya. Napabili po ako ng humba guys at manok, chicken. Paborito niya guys. So ayan, thank you, thank you for watching. Bless mama. Taga Santo Iho, kaluyan kas Ginoo anak ko. Ayan po mga palangga, medyo kaulanon na pod guys. So mao gani among gikuan guys kagabi guys, naay alimpos. May gani kay nilabay ra sa amoa. So dito lang po muna kami magto-content ni Papi sa tindahan guys kasi mas safety po kami dito. Yan, kumakalma po yung ano, yung aftershock. So yun, bantayan po namin guys kasi kapag bumabalik malakas po. So I love you all. Maraming salamat sa suporta. Thank you. Yan. Shout out everyone. I love you all.